Sa panahon ngayon, hindi na lang sapatusan ang labanan dahil paramihan na rin ng budget sa armas. May mga bansa na willing gumastos ng milyon-milyon, minsan pa nga bilyon, para lang masiguradong mas lamang sila sa giyera o kahit sa pagpapakitang gilas. Pero hanggang saan ba aabot ang kanilang presyo para sa lakas militar? Sa video na to, titingnan natin ang ilan sa pinakamahal na sandatang naimbento mula sa dambuhalang kanyon na parang buong barko ang laki hanggang sa eroplanong hindi kayang makita ng radar at bombang kaya burahin ang isang lungsod sa isang pindot. Handa ka na bang ma-mind blown? Tara, simulan na natin. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Simula tayo sa tinatawag na Schwerer Gustav, isang sobrang laking kanyon na ginawa ng mga Aleman noong World War Two. Ito raw ang pinakamalaking artilyeriya sa buong kasaysayan. Ang halaga nito noong panahon na yon ay siyete milyong Reichsmark, na katumbas ng seventeen point nine milyong dolyar noon. Pero kung itatayo mo siya ngayon, aabot yan ng halos kalahating bilyong dolyar. Bakit ang mahal? Eh kasi isipin mo to, isang makinang at may timbang na one thousand three hundred fifty tonelada na gawa sa purong steel. Hindi lang basta machine, machine to, ito ay parang robot na kailangan pa ng libo-libong tao para buuin. Sa totoo lang, kailangan ng four thousand katao at isang buong linggo para lang i-assemble at ihanda ito bago pa ito makaputok. Parang pag nag-away kayo, maghihintay ka pa ng isang linggo bago ka makaganti. At hindi basta-basta ang kaya nitong gawin. Ang bala nito ay may bigat na seven point one tonelada, halos kasing bigat ng isang fully grown na elepante at kayang lumipad ng twenty-five milyang layo. Kung iisipin mo, parang nagbato ka ng elephant papunta sa kabilang probinsya. Ngayon naman punta tayo sa armas sa ere. Kilalanin natin ang B two Spirit, ang pinakamahal na bomber aircraft sa buong mundo. Ang presyo? two point one bilyong dolyar kada isa. Pero hindi lang ito para sa porma. Kaya niyang maging invisible sa radar. Oo, kahit na fifty metro ang lapad nito na parang football field, ay hindi ito mahahagip ng radar dahil sa special na coating nito. Imbes na mag-reflect ng radar waves, sinisipsip niya ito. Kaya sa screen, parang kalapati lang ang itsura niya, kahit ang totoo, halimaw na bomber na ito. Kayang tumakbo ng six hundred thirty miles per hour at may bitbit na payload na higit forty thousand pounds na parang nagdadala ng labindalawang kotse habang lumilipad. Ang pinaka-mind-blowing? nineteen eighties pa ito dinevelop pero hanggang ngayon pangalawa pa rin siya sa pinaka-advanced na bomber sa buong mundo. Grabe, di ba?
Tapos, may Tsar Bomba pa. Ito naman ang pinakamalakas na nuclear bomb na na-create. Ang power nito ay three thousand beses mas malakas kaysa sa bomba sa Hiroshima at Nagasaki. Para kang kumumpara ng buhangin sa bundok. Ganong kalaki ang agwat ng lakas nila. Yung presyo niya hindi eksakto, pero tinatayang nasa fifty hanggang two hundred milyong dolyar kada isa. Isa lang to, pero sapat na ito para burahin ang isang buong syudad. At syempre, hindi pwedeng makalimutan ang fighter jet na F twenty-two Raptor. Ang upgraded version nito ay aabot ng three hundred fifty milyong dolyar. Mas mahal pa ito ng tatlong beses kaysa sa F thirty-five. Pero dahil hindi ito pinapayagang ibenta sa ibang bansa, hindi ito nakasabay sa cost sharing, kaya mas tumaas ang presyo. Ang operasyon nito, eighty-five thousand dolyar kada oras. At hindi lang basta fighter jet to, dahil may A I system pa ito na nag-ooperate habang ginagamit, kaya parang may sariling utak ang eroplano na to. Noong February four, twenty twenty-three naman ay kumalat ang balita na isang Chinese spy balloon ang pinabagsak ng Amerika. Ang ginamit nilang pambagsak ay walang iba kundi ang F twenty-two Raptor, yung mamahaling fighter jet na napag-usapan natin dati. Patunay lang ito na hindi lang pang-display ang ganitong mga sandata at talagang ginagamit sila sa seryosong misyon. Ngayon, usapang baril muna tayo. Isa sa pinakamamahaling baril sa kasaysayan ay ang Cabot Guns Big Bang Pistol Set. Ang presyo nito ay umaabot ng four point five milyong dolyar. Pero hindi lang ito mahal dahil gawa sa mamahaling materyales. Ang pares ng nineteen eleven pistols na ito ay gawa sa Gibeon meteorite, isang bato mula sa kalawakan na may edad na four point five bilyong taon. Ibig sabihin mas matanda pa ito sa mismong Earth. Kaya kung isa kang baril collector, ito na siguro ang pinaka-rare na pirasong mahahawakan mo. Pero kung isasama natin ang mga baril na naibenta sa auction, ang pinakamahal na handgun sa kasaysayan ay isang Colt Single Action Army Revolver. Ang revolver na ito ang ginamit para patayin si Billy the Kid, isa sa pinaka-notorious na outlaw noong panahon ng Wild West. Naibenta ito ng mahigit anim na milyong dolyar at ang tumawag para bilhin ito ay nanatiling anonymous. Sa phone lang siya nagbid dahil siguro ayaw ng atensyon pero halatang may budget. Ngayon, punta naman tayo sa dagat. Sa buong kasaysayan ng naval warfare, ang Yamato ang itinuturing na pinakamahal na battleship na naitayo. Ginamit ito ng Japan noong World War Two at gumastos sila ng one hundred forty milyong yen noon. Pero kung itatayo ito ngayon dahil sa inflation at labor cost, aabot na ito ng mahigit anim na bilyong dolyar. Kaya ito sobrang mahal ay dahil two hundred sixty-three metro ang haba nito, mas mahaba pa sa dalawang football field.
May kapal din ang armor nito na umaabot sa kalahating metro sa ilang bahagi, kaya noong panahon na yon, wala pang bala ang makakabutas dito. Ang nakakabit na kanyon sa barko ay ang pinakamalaking naval gun sa buong kasaysayan at kung itatayo ito ngayon, aabot ang isa pa lang sa two hundred milyong dolyar. Punta naman tayo sa missile. Ang R S twenty-eight Sarmat o mas kilala bilang Satan two ang pinakamahal na Intercontinental Ballistic Missile o I C B M. Presyo nito ay hindi bababa sa one hundred fifty milyong dolyar kada isa. May range ito na mahigit labing isang libong milya, kaya kahit saan sa mundo ay kayang tamaan nito mula Russia. Ang bilis nito? Mach twenty-five o twenty-five na beses ang bilis ng tunog. Halos imposible itong mapigilan o mapatigil ng kahit anong missile defense system dahil sa laki at bilis nito. May haba itong halos thirty-five point nine metro at lapad na three metro na halos kasing laki na ito ng isang Boeing seven thirty-seven. Isipin mo na lang, parang eroplano na missile ang papunta sa iyo. Sunod naman ay ang rifle. Ang Victrix Armaments Corvus ang may hawak ng titulo bilang pinakamahal na military rifle na nagkakahalaga ng fifty thousand dollars. Gawa ito sa aircraft-grade aluminum at titanium kaya matibay pero magaan. Pero kung auction ang pag-uusapan, ang pinakamahal na rifle ay ang Henry Iron Winchester Model eighteen eighty-six na nabenta ng one point two six five milyong dolyar. Bakit sobrang mahal? Dahil ito ay may serial number one at unang modelo ng eighteen eighty-six. Isa talaga itong mahalagang piraso ng kasaysayan. At sumunod ay ang Goalkeeper C I W S na tinatawag na pinakamahal na rotary cannon para itong bodyguard ng mga Navy ships. May radar system ito na kayang makita agad ang mga papalapit na missile tapos automatic nitong binabaril gamit ang thirty millimeter rounds. Parang overprotective na magulang, pero imbes na sermon, sunod-sunod na putok ang sagot. Ang F G M one forty-eight Javelin naman ang tinuturing na pinakamahal na anti-tank missile sa buong mundo. Ang bawat isa ay nagkakahalaga ng halos twenty milyong dolyar at ang kabuang system cost ay nasa four hundred fifty thousand dolyar. Pero may matinding dahilan kung bakit ganito ito kamahal. Kumpara sa mga lumang R P G, ang Javelin ay may fire and forget system na gumagamit ng infrared seeker. Ibig sabihin, hindi mo na kailangang itong tutukan habang lumilipad ang missile. Ipuputok mo lang at kusa na nitong hahanapin at tatamaan ang target. Dahil sa advanced na guidance algorithm at flight control system, tumataas talaga ang presyo nito. Ngayon naman, usapang helicopter. Ang pinakamahal na military helicopter ay ang C H fifty-three K na may presyong one hundred forty-four milyong dolyar. Sa halagang ito, makakabili ka na ng fleet ng mga sports car pero ito isang helicopter lang.
Sunod sa listahan ay ang K P V Heavy Machine Gun, ang pinakamahal na uri ng machine gun. May haba itong two point two metro at may timbang na one hundred ten pounds. Sa laki at bigat nito, hindi ito tulad ng ordinaryong baril na pwede mong hawakan habang nakatayo. May sarili itong upuan na ginagamit ng sundalo habang pinapaputok ito. May caliber itong fourteen point five millimeters, kaya ito rin ang may pinakamalaking caliber sa mga machine gun. Ang halaga nito ay nasa one hundred thousand dolyar. Tingnan naman natin ang drone. Ang R Q ten ang pinakamahal na drone sa kasalukuyan at umaabot ang presyo nito sa six hundred milyong dolyar. Hindi lang basta drone dahil may wingspan ito na forty-six metro at may bigat na forty thousand pounds. Mayroon rin itong stealth coating na katulad ng ginagamit sa B two bomber, kaya naman napakataas ng cost. Bukod pa rito, may advanced A I system din ito na nagpapatalino at nagpapahusay sa performance nito sa ere. Pagdating naman sa shotgun, ang K eighty ang may titulong pinakamahal na non-custom shotgun na pumapatak sa presyong halos one hundred fifteen thousand hanggang one hundred forty thousand dolyar. Depende sa materyales tulad ng klase ng kahoy at disenyo ng pagkaka-engrave. Pero kung isasama ang mga naibenta sa auction, ang pinakamahal ay dating pag-aari ni Teddy Roosevelt. Ang double-barreled shotgun na ito ay una nang naibenta sa halagang eighty-six thousand noong nineteen seventy-four, tapos naging two hundred thousand noong two thousand at noong two thousand ten ay umabot na sa eight hundred sixty-two thousand dolyar. At baka sa susunod ay mas mataas pa ang maabot nito kung muling ibebenta. At panghuli, ang Leopard two A eight ang tinuturing na pinakamahal na battle tank sa buong mundo ngayon. Umaabot ito sa thirty milyong dolyar. Ang taas ng presyo nito ay dahil sa mga high-tech na features gaya ng Trophy Active Protection System na may radar para matukoy at mapigilan ang mga paparating na missile at R P G. Meron din itong A I-assisted targeting system, advanced armor, at malakas na engine para sa mabilis at ligtas na galaw sa labanan. Ang tanong, kung bibigyan ka ng pagkakataon, alin sa mga ito ang gusto mong makita o masaksihan sa personal? I-comment ang iyong opinion sa comment section below at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell para sa mas marami pang updates gaya nito. Maraming salamat sa panonood.